Good afternoon po.
Yun. Mm. Mm, oo, oo, oo. Huwag mo hawakan yung bibig mo. Don't move. Don't move.
Okay po.
Mm, atras ka doon. Huwag ka dumikit sa camera para simple-simple lang. Pasimple lang tayo. Okay. Yan, ganyan lang.
Oh.
O, ganon-ganon ka lang, yan. Pero don't touch your lips, okay?
Ah, ganun lang pala.
Oo, syempre parang hindi malata.
Hmm.
Mm. Yan, ganyan. Magaling magdala ito.
Okay.
Taga saan si ma'am? Hi, Kimi. Ma'am, taga saan ka?
Taga Negros po.
Ilongga. Mm-mm. Ilang taon ka na?
Wait, ma, ma twenty-two na po.
May anak ka na?
Magka, mag-aanak pa lang siguro. Charot.
Ah, so naghahanap ka. Thank you, Kimi. Ma'am, Momo, thank you.
Naghahanap ng ano,
Nang?
ng makakasama.
Makakasama, oo.
Evening po. Oh, good evening. <laughs> Magandang hapon pala.
Sir, eh,
Good evening. Magandang hapon din po.
ilang taon ka na, sir? Tropang Bisdak.
thirty-two na po.
thirty-two. Oh, si ma'am ay uh, twenty-two pa lang si ma'am.
Masyado pong bata si ma'am. Masyado pong bata si ma'am. Oo, ten years gap nga po eh. Masyado pong bata.
Okay lang ba sa'yo, ma'am?
Age doesn't matter.
Ayun.
Wow, age doesn't matter. Mm.
<laughs>
Sir, wala pang wala pang anak si ma'am, sir. Ibig sabihin, no?
Mapagmahal ka naman siguro, sir. <laughs>
Masyado pong bata si ma'am.
O, ayaw mo ba kay ma'am? Sir?
Okay naman, pero siya yung ano eh. Siya yung master. <laughs> Mm.
Okay nga daw sa... Hindi ka ba nakikinig, sir? Okay nga daw sa kanya. Age doesn't matter daw, sabi niya. Oo. Sige, sir.
Yun nga, it doesn't matter.
O, ibigay ko sa iyo yung live.
Taga saan ka po, ma'am?
Kausapin mo siya. Para tayo magkaintindihan nito.
Taga saan ka po? Taga saan ka?
Taga Negros po. Taga Negros.
Ayun. Medyo malayo.
Ikaw?
Taga Davao po ako. Medyo malayo.
Ah, Davao, so Bisaya ikaw.
Yes, Bisaya, Bisaya. Tropang Bisdak nga. Mm.
Ah, okay. Hindi tayo magkaintindihan.
Okay pala.
Bisaya ikaw, ako Ilongga.
Sabi kasi nila, malambing daw yung Ilongga. Totoo ba yun?
Baka, di ko alam.
Mm.
Patunayan ko. Patunayan ko kung ano.
Yeah. Ganun ba yun? Patunayan mo na. Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki or katangian ng isang lalaki?
Yes.
Yung walang bisyo at saka mapagmahal, yan lang po.
Ano walang bisyo?
Heck here.
Kasi lahat naman ng lalaki may bisyo talaga. Ano ba yung klaseng bisyo?
Yes, naman.
Oo.
Pero, pero kaya namang baguhin yung like mga alak.
Si ano, sir? Bakit ikaw ba, ma'am, wala ka ba ambisyo?
Yun nga.
Wala akong bisyo. May bisyo ako.
Kapag nagkaroon ka ng
Meron.
Nag-iinom na ako ng water.
asawa, may bisyo ka na.
Charot. <laughs>
Meron, may bisyo ka, di ba?
Ay,
Alam mo bisyo mo?
Ano bisyo?
Alam mo, alam mo bisyo?
Alam mo ba?
Alam mo bisyo mo, ma'am? Oo, alam ko. Alam mo bisyo mo? Alam mo.
Hindi ko alam eh. Ano bisyo ko? <laughs>
Oo. Ang bisyo mo, filter. Na, patay ko dyan.
ayan.
Sorry, joke lang. Sir, continue.
Kukunin kong filter ko. <laughs> Sorry lang.
<laughs> Ayun.
Hmm.
Yung bisyo pag-usapan, wala
Oh, di ba
Okay na po.
naman tayo.
maganda?
Okay na po.
Akin na naman.
<laughs>
Hmm.
Ano lang naman ako, wala, ah, hindi naninigarilyo, hindi po sa alak, mas muna sa mga alak. Mm. Naghahanap lang.
Oh, good.
Pero mahirap kasi yan.
Ano, pero may anak ka na, sir?
Ano?
May anak ka na ba?
Ayun nga po, pala yung gusto ko itanong sa'yo kung okay lang sa'yo yung single daddy.
Ah, single daddy pala.
Mm-mm.
Itanong mo din sa mga anak mo kung pwede akong maging mami nila.
Single daddy tayo. Na yun. Okay, wala namang problema yun. Wala namang problema doon.
Hi, Boss Colette.
Ah, wala pala. Ilang taon na mga anak mo?
Ano, mag ten years nga. Mag ten years ngayong September twenty-seven kasi ano, ten years na rin iniwan.
Oh, okay po. Bakit kayo iniwan, sir?
Ayun, nakahanap ng mas better ba? <laughs> Nakahanap ng ano, medyo malaki siguro.
Oh, okay. Hindi niya nakita. Ah, ah, naghahanap ng malaki.
Bakit maliit ba yan, sir?
Hindi naman jumbo na yun.
Maliit siguro. <laughs>
Hindi naman gano'n.
Maliit, mala, maliit siguro ba? Ayun, naghanap ng malaki.
<laughs> Hindi, iniwan niya kami kasi gusto niya lalaki. Tapos yung bunso ko is naging babae. Yung dalawa kasi yung anak namin, yun, naging babae kaya umalis siya. Ah, napakababaw na dahilan.
Oh, okay.
Pero tinaguyod ko naman yung ah, almost ten years. Ngayong September twenty-seven, magte ten years. Mahirap, pero, pero kinaya naman. Ganon.
Ah, ang tagal na pala.
Mm. Pero nasa
So, sir, ano hinahanap mo sa babae, sir?
wala, yung simple lang. Kasi simple lang naman din ako eh. Ah,
Yung ano, hinahanap niya yung kuan, yung nagtanggal ng filter. Di ba?
ah, okay naman yun.
Ikaw pala, ah. Wala naman akong
Hmm.
Tinatablan.
filter.
Ah, tinatablan talaga ng filter.
Yung,
No? Kala ko.
yung nagtanggal nga, ikaw nga yun ang hinahanap niya.
Ah, ah.
Ah, ako pala yun. Madami kasi nagpi-filter na tinatanggal agad. Hindi lang ako.
Marami nga nagpe-filter. Pero yung iba hindi tinatablan ng filter.
O ano, sir?
Hindi ako gumagamit.
Sir, sir. Doon tayo sa ano.
Natago na yung filter.
Ah, yes, yes.
Sir, sir. Medyo malayo si mal- medyo malayo si ma'am.
Yes.
Paano 'yan?
Wala namang problema sa layo. Mm, Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may wal- maraming dahilan.
Thank you, Virgo. Mm, tama.
Mm, ganun talaga.
<laughs> Correct.
Importante naman yung nagkakaintindihan eh.
Ano, ma'am? Okay na ba si ano, si ah, sir? Para kung okay na, pwede kayo mag-usap.
Okay na yan. Okay na yan.
Oo, pwede na.
Mm.
Message mo na lang ako.
Oo. Follow na lang, follow mo na lang ako, follow din, follow, follow, na- follow din kita. Para madali ba?
O sige. Okay na, napalo na kita.
Mm, sige, thank you. Thank you ha. Maraming salamat sa inyong dalawa ha.
Oo. Thank you din,
Okay?
Thank you po.
sir.
Thank you po. two point zero.
Okay.
Thank you.